Carlo, alam ko, uh, wala sa usapan to. Pero sorry, Luis Listens tayo. Ganito tayo. May papakita akong picture, tapos uh, medyo naging controversial kasi ito ng konti. Sorry. Uh, <laughs> sorry, sorry.
Personal po ba?
Uh, wala sa usapan to. Nag-usap ko ng manager mo before the interview. So, papakita ko tong picture na to. Tapos, uh, yung anong reaction mo lang. Napag-usapan to lately sa... Uh, ayoko na. Okay lang, ha?
Ok-, okay lang po, tita.
No.
Tita, paano po ito? Okay lang po ba ito?
Dahil matumal na ang hosting ngayon, matumal na rin ang mga commercial, ang gagawin ko na lang dahil nakita ko kung nasaan ang pera. Ang pera ay nasa gymnastics. Condo, kotse, cash, lahat-lahat na. At doon ko bubuhay ng aking pamilya. Katunayan, may kinuha ba kayong coach para sa akin? Gusto ko yung baguhan. Siyempre, mahirap yun. May, siyempre, mahirap yun. Hindi naman pwedeng sabak agad. May coach ba tayo dyan? Sinong coach nandyan? Carlos Yulo agad? Agad? Papatayin niyo ba ako? Ikaw ba kinuha?
Yes po.
Yan. Tapos angat ka ulit. Tuloy, tuloy. <laughs> Kita ba yon? Eto na, napaka-espesyal ng Luis Listens natin ngayon. Isang karangalan na makasama siya, isang karangalan na makausap siya, at isang karangalan maging Pilipino din dahil sa kanya. Two-time Olympic gold medalist sa Luis Listens. Palakpakan natin, Carlos Yulo!
Hello po. Magandang buhay po. <laughs> Hello po.
At dahil gymnast ang kausap ko, nararapat lang na gymnast din ang kausap mo. Nalilitan ka ba sa akin?
Hindi po. <laughs> Kanya nga po.
Pasado?
zero point five po.
<laughs> Teka, ba't zero point, teka, bakit naman zero point five agad-agad? Unang-una, congratulations sa iyo. Uh, alam namin kung gaano mo pinaghirapan lahat ng yan. Pero nung, uh, nung nagkaroon na ng finality, giniginaw ako, giniginaw ako. Nung nagka-finality na two-time Olympic gold medal, ano ang pakiramdam?
Yung una, hindi po talaga siya nagsisink in po talaga sa akin. Hindi, yung, lalo na yung pangalawang gold medal po sa vault. Kasi yung first vault ko actually, hindi ko siya natatayo sa mga practice po nung Nagpunta po kami sa Paris. So medyo kabado pero at the same time, less, lessen na yung stress kasi tapos na yung floor exercise po eh.
Ano yung iniisip ng isang athlete, much more a gymnast, habang ginagawa mo yung routine mo? Kasi syempre, babuelo ka, tapos gagawa ka ng uh, from your cartwheel, magba-backhand ka, tapos yung pinaka-peak, di ba?
Yes. Yes. Yes.
Kasi dapat full concentration ka. Ang pangit naman, nung doon ka sa pinakamataas, biglang, ay, naiwan ko yung gripo nakabukas. Tapos itutuloy mo. Di ba? And seryoso, ano yung, ano yung state of mind mo nun?
Yeah, yeah, yeah. Bago ako tumira, nakita ko na yung score ng kalaban. Medyo na, napamura nga po ako. <laughs>
<laughs> Parang seryoso, di kita maisip na nagmumura.
Seryoso po, seryoso. <laughs> Hindi po.
<laughs> Parang di ko maisip.
Yeah, napamura.
O tapos?
Tapos parang sabi ko na lang, focus na lang ako sa sarili ko. Yung pinakasimple lang po yung iniisip ko, kung saan yung pinaka-importanteng punto, doon po ako nagpo-focus.
Ah, okay. Kasi parang, syempre, pag pinapanood mo, iisipin mo, pukpukan yun all throughout. one hundred percent yun all throughout.
Yes po, yes.
So ikaw, kalkulado pa rin lahat ng yun.
Yes po, yes po.
Tapos yung pinaka-last uh, flip na ginawa mo, yung nag- nag-trending na, na landing mo.
Yes po.
Nung nag-landing ka at nakita mong stable yung landing mo, first thing na naisip mo, ano?
Great finish!
Ah, that's Kasi walang ano yun eh, walang, walang forward, walang back. Kasi back, kagat, no? Ano yung naisip mo nun?
Nagawa ko po, parang gano'n. Nagulat na lang din po ako pagka-landing ko, sobrang straight na straight po ako. Like, nagawa ko. <laughs>
<laughs> Oh, kita nyo?
Parang,
Oh, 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 yan.
ah, lahat, lahat po ng kaba, lahat.
<laughs> Carl, parang iba yung pinakita mo ngayon lang, ha?
Ay! Ah! Ganun dapat talaga.
Yan, yan. Kasi iba yung pagka-gymnast mo na, yeah, iba yung, oh.
<laughs>
<laughs> Uh, medyo kung saan-saan napupunta usapan natin, Carlos.
Hindi, hindi pa. Hindi pa.
Maraming bata ang nanonood, ha? Okay. <laughs> Fairness, napamura natin ang uh, Olympic gold medalist. Balikan naman natin, paano ba nagsimula ang lahat sa'yo as a gymnast?
Nagsimula po kami sa, alam niyo po yung Manila Zoo po. Yung tapat po nun.
Pupunta ba tayo ngayon?
Hindi po. <laughs>
<laughs> Akala ko niyaya mo ako eh. Oo, oo.
Hindi po. Kami tapat po ng playground po kasi yun dati. And then, dinadala po kami ng lolo ko po dun dati. And uso po kasi nun yung breakdancing po kasi.
Oo, oo.
And dun po ako, kami nahilig na, hindi yung sa sayaw kami nahilig actually, sa stunts po, yeah, yeah.
Tricks. Oo.
Then, dun po nagsimula lahat. And may nakapagsabi sa amin po na, ba't hindi daw po kami sumali sa gymnastics po.
Siguro nakatulong ba na nagsimula ka sa bat nung bata? Kasi pag bata ka, mas buo ang loob mo eh, na gumawa ng mga tricks, di ba?
Yes.
Usually sa mga ganyan, gulong na nga lang ginagamit nila o hindi lupa, di ba?
Yes po, yes po.
Di ka ba na-discourage nun pag bata ka, pag hindi maganda, pag medyo sumemplang ka? Ah, hindi, okay na ako. Iba naman ng trip kong sport, iba naman.
Gusto ko po matuto kasi that time po eh. Talaga yung mahihirap na tricks po eh. Kaya try lang ng try.
Medyo marami na nga rin po akong bukol dati.
Oo, oh, di, nor- normal nga, oo.
<laughs> Totoo po, totoo po.
Tapos ano nagpasabi sa'yo na, teka, medyo gusto kong seryosohin yung gymnastics na talaga?
Nung nakapasok na po kami sa gymnastics po, two thousand seven po ako pumasok ng gymnastics and napagtanto ko po na gusto ko talaga mag-gymnastics nung two thousand twelve po. Nung nakapanood po ako ng, um, London Olympics po, and dun po ako talaga simulang, nagsimulang mangarap po.
Okay. Bakit? Bakit? Ano yung meron? Ano yung nakita mo sa London Olympics na, wow, may, may nararamdaman ako for this sport?
Si, um, pangalan niya po, Kohei Uchimura po. Siya yung naging idol ko po.
Oh! Si, an, oh. Mm.
Sa Japan.
<laughs> Teka, dito yun, di ba?
<laughs>
Di, di ba? Kakasama ko pa yun dati. Bumibili pa kami ng mga soft drinks sa supot eh.
Hindi. Ano po, from Japan team po siya and sobrang galing niya po sa all around.
<laughs>
Sobrang hirap po kasi ng ginagawa niya pero sobrang ganda ng execution niya kasi madalang po yung ganun na, um, gymnast po. Kasi sobrang hirap na difficulty, mahirap ng pagandahin po yung, ah, movement po eh.
Oo.
So doon ko po siya talaga naging idol po.
Nung, uh, nung nagsisimula ka, sabi mo at, at a very young age, from tricking, di ba? Tricking to stunts, tapos nag, uh, nag-gymnastics ka talaga.
Yes po, yes po.
Ano yung pinaka, na, ano ka ba doon? Na, na, ano yung pinaka-worst injury mo nun? Sprain, bale, wala pa? Kasi normal yan eh. May mga fracture-fracture.
Nung nagsisimula po, wala naman po. Puro bukol po sa ulo ang nakuha ko. <laughs>
<laughs> Ano yung pinakamatinding tama mo, naalala mo kung ano yung ginawa mong trick, na medyo napaisip ka kung tama pa mga desisyon mo sa buhay?
Ah, wala naman po. Um, puro yung pinipili ko, mga gusto kong trick po kasi. So, yes po.
Ah, kaya doon ka nag-ano. Kwento, ano ang training or ano ang routine ng isang uh, athlete, much more isang uh, Olympic class na athlete?
Training po sa umaga, tsaka sa hapon po yung meron po ako eh. So, bago po yun. Like, dati hindi po kasi ako nagbe-breakfast po talaga.
Okay.
Pero nung kumuha po ako ng nu-, nutritionist, kinailangan ko po pala.
Okay.
And then, break.
Like, kunwari, start tayo.
Yes.
Gising ng mga anong oras?
Yeah, mga n-, nine po kasi start ng training ko pa. So, seven gising po.
Okay, so gising.
Alis po ako mga seven thirty. Kasi ano pa po ako eh, from Alabang po eh, to, to Intramuros po eh.
Malayo-layo na biyahe.
Minsan nalilate pa rin kasi medyo traffic po eh. And then nine to twelve po yung tatlong aparatos na training.
Tuloy-tuloy lang yon.
Tapos dalawang oras na pahinga. Tas two to five po ulit, ah, tatlong aparatos po ulit na practice po.
And ang, ang nakikita ko is, it's pretty obvious na very physically demanding ang, uh, ang any sport, much more ang gymnastics. Tapos dagdagan mo pa, sabi ko ang gymnastics, hindi biro ang, ang mental uh, strain na nangyayari dyan. At I'm sure napapagod ka. I'm sure napapagod ang katawan mo, I'm sure napapagod ang isip mo.
Yes po. <laughs>
Pag tinatamaan ka lahat ng yon, ano ginagawa mo?
Nagsho-show up lang po talaga eh. Punta lang po talaga eh. Kahit wala akong gagawin, kahit tinatamad po ako, kahit masakit yung katawan ko, punta lang po sa gym. And then, pag nandun na po ako kasi, um, hindi din ako mapakali. Gagalaw at gagalaw din po ako eh.
Pero balita ako din, na kumbaga ikaw gumagawa ka ng way Na ang Sundays mo eh para sa'yo talaga.
Yes po, yes.
Gumagawa ka talaga. Ano, uh, is it, does it have to be Sunday talaga or basta one day a week?
Sunday po talaga. Ayun po ang refreshment po and time para sa sarili din po.
Ano pakiramdam nung unang-una mong international competition? Kasi syempre, nung, uh, nung young athlete ka, naikot mo na yung buong Pilipinas, lahat ng mga palarong pambansa, mga ganyan-ganyan. Pero yung first time na ang kalaban mo na, buong mundo. Ano, ano pakiramdam nun?
Ayun din po yung pinakaisa sa naging memorable ko. two thousand sixteen po, um, ayun na, mga nakalaban ko ng mga Japan, China, tapos may U S na rin po, Canada. Doon po talaga, like, feeling ko nakasabay ako that time. And sobrang kaba po yung nararamdaman ko that time.
Hindi.
Kasi puro palarong pambansa lang po ako eh.
Yes.
Palarong pambansa, Milo Little Olympics po, yung mga ganun. Tsaka dalawang aparatos lang sa palarong pambansa po eh. Pero doon, nung two thousand sixteen, ano na po eh, anim na aparatos po yung nilaro ko po.
Anim na. May kaibigan ako actually, madami siyang aparatos, tapos na-raid.
Yes.
Ayun, nakakulong siya ngayon.
Ibang aparatos yun. <laughs>
<laughs> Ibang aparatos. Ibang, oo, namimiss na nga namin siya eh. <laughs> Oh, dun, dun siya nadali. Pero nung, uh, anong pakiramdam nung nag-celebrate na ang buong Pilipinas para sa'yo? And alam mo, before kasi may, may following ka na rin naman talaga. Di ba?
Yes.
Lahat humahanga sa galing mo bilang isang gymnast. Pero yung nakita mo na times one million yung uh, dami ng paghanga sa'yo. At ikaw, kumbaga, pinaano mo mga bata ngayon. Kasi aminin naman natin na ang Pilipinas, nakaikot ang sports natin sa basketball. Aminin natin yan. Uh, aminin naman natin na, kumbaga, nakikita natin, yun palagi ang nabibida. Kaya nga, nagulat tayo lahat sa ginawa ni Miss Hidilyn, di ba?
Yes.
Nakita natin. At uh, ginawa mo rin. At yung ginawa kasi ni Carlos for gymnastics, hindi lang para sa Pinas, for ASEAN din. Isa sa mga unang medalist ng, ng ASEAN, si Carlos. So, anong pakiramdam binigyan mo ng ibang klaseng spotlight ang gymnastics sa Pilipinas?
Kasi nakapokus lang po talaga ako sa, ano eh, sa gold medal po talaga eh. Hindi ko po calculated yung magiging impact ko po sa, sa mundo po or sa dito sa Pilipinas po.
Oo.
Kaya sobrang overwhelmed po and gulat na gulat talaga nung, um, yun na, nakuha ko na yung dalawang gold medal and sobrang ingay po ng Pilipinas and lahat sila, um, kino-congratulate po ako. Kaya
At kaakibat nun, pag bawat basa mo sa social media, padagdag ng padagdag ang premyo mo. 'Di ba? May, may, may auto, may condo, meron mga nagbibigay. Anong pakiramdam nun nung uh, nakita mo na bukod dun sa, kasi kung di ako nagkakamali, ang P O C may commitment din naman talaga, 'di ba, sa kada medal.
yes.
Pero yung ang dami pang mga kumpanya, mga korporasyon na dinadagdagan pa ang uh, congratulatory gift para sa'yo.
Sa akin po talaga sobrang halaga ng medal sa akin nung nakuha ko po eh. Is, ayun po talaga yung long time dream ko kasi. So, yes po.
Yung medal.
So, yung sobrang grateful and thankful po ako na may parangal sila sa akin, ganun po. Pero Yeah, yung hindi talaga matutumbasan po yun.
Yung medal talaga.
Yung sacrifices, yung lahat ng, um, hirap po na napagdaanan ko. Like, medal po talaga eh.
Well, uh, yan, at least narinig natin, may mga witness tayo. Kung medal talaga ang talagang importante sa'yo, eh ba't di mo bigay sa akin yung iba?
Okay po.
Yung condo, bigay mo.
Sige po.
Salamat.
<laughs> Deal po.
<laughs>
<laughs>
Ano pa ang gusto mong ma-achieve pagdating sa pagiging isang atleta, sa pagiging isang uh, Pilipino?
Siguro po yung ma-share ko yung knowledge ko po and yung naging experience ko po sa, um, high level po and sa, sa, sa gantong ka-elite level po. Ma-share ko siya sa mga kabataan. Hopefully na, uh, makarating din sila sa ganitong level po.
So far, mula nung unang-una mong training as a gymnast nung bata ka, up to now na nag-uusap tayo, meron ka bang favorite memory na pwedeng yung first international mo, yung first gold mo, o nung nagka-second gold ka na, favorite memory mo so far sa journey mo bilang si uh, Carlos Yulo the gymnast?
Ah, besides sa napanalunan ko po sa Olympics, two thousand sixteen po and two thousand twelve. Yung two thousand twelve dun, nagsimula po kasi ako mangarap po eh, na gusto ko rin talaga makapunta sa Olympics and lumaro, magka-medal po. And then yung two thousand sixteen po, yun na po, nakipag-compete po ako sa iba't ibang countries and doon ko nalaman na, ah, ganito pala yung feeling na isang gymnast ka na nakikipagsabayan sa magagaling na countries po.
Was there ever a time na kumbaga, ano ka na, okay na to, suko na ako, pagod na pagod na ako, hindi kaya, <laughs> hindi ko nakukuha yung resulta na gusto ko. May, may time ba na gano'n? Yung, eh, baka there's something else para sa akin.
Sa result po, walang problema po sa akin. Sa yung paano magtuloy-tuloy po, doon ako nahihirapan. Daming beses na po, um, di na rin po mabilang na gusto ko na umuwi. Kasi sa Japan po ako nag-training din before.
Oo.
Ah, gusto ko na umuwi, ayoko na. Pero by the next day, pupunta din naman po ako. <laughs> Niloloko ko lang sarili ko din dati. <laughs>
Ano yan? Ano yan? Kumbaga, tinulog mo lang? Or was there a case din talaga na uh, may kumausap ba sa'yo? Was there someone na naging sobrang good influence na, no, Kaloy, kailangan mo i-push through para sa pangarap mo?
Di po, dasal po talaga eh, that time eh. Um, naghumingi po ako ng guidance. And kasi hirap na hirap na rin po ako eh. And di ko alam kung paano i-take yun ng teenager po, yung ganong, ah, sistema po sa Japan. Like ako lang mag-isa, coach ko lang yung kasama ko, language barrier po, and syempre yung culture, um, shock po.
Ang hirap nun, ah. Ang hirap nun.
Uh, lahat po, hindi lang sa training ako nahirapan, pati sa personal na buhay po talaga.
Kasi naisip ko, pagod ka na. Pagod ka na sa training. Tapos, yung nakasanayan mong mga tao, pag uwi mo, wala.
Yeah.
'Di ba? Wala yung pagyakap. Minsan, pagod ka, galing trabaho. Yung unang-unang yayakap sa'yo o yung magluluto para sa'yo ng favorite mo, wala.
Wala po eh.
Wala yun, di ba? So, eto, kamusta ang training ng uh, Philippines at Japan? Ano yung difference na nakita mo? Kasi, dati, share ko lang din naman, di ba halos, kumbaga, yung gym, yung, uh, ano ba, ano ba tawag doon? Yung uh, gymnasium na pinupuntahan ko, because yes, nag-gymnastics din ako dati, ay napuntahan din ni uh, Kaloy ang Club Gymnastica.
Gymnasium po, yes po.
Kaloy, alam mo, ang sa akin lang ah, hindi ka swerte doon sa dalawang gold medal.
Swerte ka na hindi tayo nagpang-abot sa gymnastics. Doon ka magpasalamat. Di ba nagdadasal ka?
Thank you po. Salamat.
Madasalin ka.
Salamat.
Magdasal ka na buti na lang nauna si Kuya Luis. Kaloy, nakita ko yung mga tricks mo. Honestly, akala ko may sakit ka nung gabing yun. Dahil ako, <laughs> Kaloy, nung nakita ko, yung gold medal trick mo, yung ganun mo, sabi ko, ah, malala ang sakit niya, malamang sa malamang masakit siya nung bata. Hindi niya magawa ng tama. <laughs> Kumbaga nakilala din niya yung coach ko na isa.
Ah, sakit sa panga.
Na, oh, isa sa mga matindi dyan. So, kamusta ang training ng Pinas at Japan?
Magkaiba po ng hirap po talaga eh. Kasi kompleto po yung facilities nila, maganda yung equipment nila. Dito po, sakto lang naman po yung equipment natin and yung facilities. Medyo mainit po kasi sa pinagte-trainingan po namin. And syempre yung mga, um, gymnast po na nagte-training, iba po yung spirit ng sports sa Japan talaga eh. Feeling ko din din po tayo like huli. Yes po, and pwede pa nating aralin talaga.
Pwede pa, pwede pa. And I think ginagawa naman. It, it's not pagkagising mo, ibang-iba na kaagad ang, ang sport.
Yeah, yeah. Yes po, yes po.
Kumbaga step by step. And I guess we're on the right track, hindi ba?
Yes po.
Gano'ng katagal ka sa Japan?
As almost seven years na.
Seven years. Baka pwedeng turuan mo ako ng konting Nihongo. Ashe masta.
<laughs> Hindi po.
Ache.
Um, um, I have a lot of money and I am a star.
Ano ba sinasabi nila dun? Doon sa TikTok na yun. I have a lot of money and I'm a star. O, turuan mo ako mag-Nihongo. Kunwari, paano ko sabihin na ako si Luis Manzano at sobrang gwapo ko?
Watashi wa Rui Manzano.
Watashi wa Rui? Watashi wa Luis Manzano? Nagsasalita ka ba talaga ng Nihongo? Parang, parang niloloko ko nito.
Ikemen desu.
Si Carlos Yulo ba talaga to?
Yeah, yeah, yeah.
Baka kamukha lang.
Ikemen desu.
Ikemen desu. Ikemen desu. Yun yung gwapo ko.
Ah, Ikemen.
Ikemen desu. Watashi wa Luis Manzano Ikemen desu.
Manzano. Ikemen.
Usapang showbiz kasi nakikita ko na, alam mo naman, medyo kung saan-saan ka na. Kung bibigyan ka ng isang teleserye, kung sabihin na natin, aarte ka na, sino ang gusto mong makapareha?
Ikaw na lang po. Okay lang po ba yan?
Ako, ano naiisip mong uh, kwento natin? Ano naiisip mong kwento nating dalawa? Kung kunwari bibigyan ka, Kaloy, eto ang uh, mag-produce ka, magawa ka ng script. Ano ang kwento niyo ni Luis Manzano?
Ako po yung coach, tas ikaw yung atleta po.
Sa dulo ba, magkaka-gold medal ako o papaalisin mo na lang ako ng gym mo?
Parang mas gusto ko yung pangalawa po.
Ang naiisip ko, magkapatid tayo, tapos inggit na inggit ka sa galing ko.
Parang mas, mas trip ko yan. <laughs>
<laughs> Hindi, parang na-imagine mo ba na umaarte ka sa, sa T V?
Ay, hindi po, hindi po talaga. Hindi ako marunong umarte po eh.
Kunwari, let's say, uh, hosting. Kunwari, uh, mag-host ng, uh, ng sports show, ganyan.
Hindi rin po. More on gusto ko like related talaga sa sport po.
Hindi rin talaga.
Makatulong po talaga sa community ng gymnastics po talaga. Yung gusto ko. Hindi ko nakikita yung sarili ko na sa showbiz po ako po eh.
Pero alam mo nakakatawa kay Kaloy? Isipin niyo, a two-time Olympic gold medalist. Pero ako, sa dinami-rami ng nakilala ko, sa dinami-rami ng interview na nagawa ko, nararamdaman ko pa rin yung humility sa'yo.
Kumbaga yung nagkataon lang na nag-gold medalist ka pero hindi ka nabago nung, uh, nung fact na yon. May mga kaibigan nga ako nanalo lang sa intervillage na liga, ang yabang na eh. <laughs> Di ba? Yung mga nanalo lang doon sa baranggayan na basketball, kung maglakad na ka ganun na, pambihira ka, di ka man lang, tagapalakpak ka lang, ang yabang mo. Pero nakikita ko na hindi ka nagbago and I'm very, very happy for that. Anong gusto mong sabihin sa lahat ng mga sumuporta sa'yo since day one, hindi, bago ka pa maging gold medalist?
Pwede po ba magbanggit ng pangalan?
Go, of course.
Ma'am Cynthia, Ma'am Cynthia Carrion, grabe yung tiwalang binigay niyo sa akin. Lahat ng suporta. Um, tumayong um, pangalawang nanay ko talaga. Uh, pinaglaban yung gymnastics dito sa Pilipinas. Uh, maraming maraming salamat po, ma'am.
Tama na ba yung kwento ni Miss Cynthia na parang humingi siya ng konting funding kay Sir M V P?
Yeah.
Parang ganon?
Yeah, hindi po konti. Like, nilako niya po talaga ako.
Oo. Wow, okay.
Wow. Eh, grabe. Sobrang thank you po, ma'am. And sa lahat po ng taong nagdadasal at sumusuporta po sa akin. Um, maraming maraming salamat po. God bless us all po.
May, baka may isa kang gusto pasalamatan na sumuporta sa'yo. Nandiyan, na nanonood. Oh. Eh, suporta lang.
Siyempre, sa partner ko, si Chloe. Maraming maraming salamat, mahal. Um, thank you so much sa uh, pag-aalaga sa mental health and well-being ko. Thank you so much sa um, paggabay din sa akin para maging mas mature pa ako sa hamon ng buhay.
Sarap naman nun. Sarap.
Thank you.
Thank you. Sarap naman nun. Na, na, hindi lang basta-basta inaalagaan ng puso. I mean, that's how it should be. Na hindi lang basta-basta yung puso o yung kilig inaalagaan, inaalagaan ka rin sa, sa mental health mo. Sa mga bata. Kasi ano ka na eh, inspiration ka na eh, di ba? I wouldn't be surprised pagtapos kang panoorin yung ibang mga bata sa Manila, ginagawa to sa ibang bansa, yung lupa-lupa lang.
Yes po.
Naglabas ng mga gulong, naglabas ng mga monkey bars. Di ba? Anong gusto mong sabihin sa mga bagets na yun?
Mapa-school or sports yung gusto niyong pasukin. Sa akin, tuloy niyo lang and sarap mangarap talaga. Piliin niyo kung ano yung gusto niyo, kilalanin niyo kung sino kayo talaga. Kasi may dadating talaga sa time na um, sobrang hirap ng may experience niyo. And kailangan may mabigat tayong uh, rason para uh, matuloy-tuloy kung ano yung uh, pinapangarap natin sa buhay.
At nakakatawa kay Carlos, sabi ko nga, naging inspirasyon, inspirasyon sa ng mga bata. Sobrang inspirasyon ka. Pero alam mo ba, naging inspirasyon ka na rin na maakyat bahay? Ang galing nila ngayon.
Ba't naman doon napunta po?
Nasa balita sila, tumatumbling sila ngayon, yung maakyat bahay. Dati, akyat lang sa gate yun eh, di ba? Ngayon, pag gumagano'n na rin, no? Ang galing. Ikaw pala ang problema ngayon ng Pilipinas. Ang di na sila mahuli-huli, parang parkour na ang ginagawa nila dahil sa'yo. But Carlos, thank you very much. And ako, eto seryoso to.
Maraming salamat po. Thank you so much.
Gusto ko tang pasalamatan. Madali kasing i-celebrate ang gold medal celebration mo. Gusto ko itang pasalamatan at i-congratulate doon sa moments na hindi namin nakita.
Because para sa akin, dun mo nakikita yung puso ng atletang Pinoy or any athlete. Hindi naman yung pagkatapos ma-perfect ni Carlos yung landing niya, hindi naman yung first time niyang ginawa nagkataon. Ilang beses mo nang babagsak yan bago niya na-perfect yun. At hindi natin nakikita yon. Hindi natin nakikita yung bagsak, yung bukol. Ang nakikita lang natin is the celebration, the score, the gold medal, the awarding. So for that, I would like to acknowledge and congratulate those moments na hindi namin nakita, but dun mo talaga pinakita anong klaseng atleta ka.
Maraming salamat. Maraming salamat.
Naiyak ako. Carlos, alam ko na busy ka, ang dami mong iniikot.
Thank you so much po.
Sa Jupiter nga, pupunta ka na rin sa susunod. <laughs> Diba? But thank you. And uh, thank you for making every Filipino proud.
Salamat po.
I congratulate you and all Filipino athletes. God bless sa inyong lahat dahil hindi biro ang ginagawa ninyo. Thank you very much.
Salamat po. Salamat po.
Sana, uh, sabi ko nga, kung sakasakali man, okay lang ba dumalaw sa gym ninyo?
Thank you so much po.
Eh, mag-isang bagsakan tayo, training.
Yes po, yes po. Okay po.
Promise yan. Oh, pro- promise yan.
Promise po, promise po.
Usapan maayos yan.
Yes po, yes po.
Oh, magkakaroon tayo ng isang vlog na magpo-floor exercise kami ni Carlos. Pero kung sakasakali man makita ko, makita mong galing ko, huwag ka naman mag-quit.
Okay po.
Baka sa akin magalit ang Pilipinas. Okay? Tuloy.
Okay.
Brother, thank you very much.
Maraming salamat po.
Thank you, thank you.
Maraming salamat po.
At maraming maraming salamat sa U M Kitchen Studio for having us ngayon. Super astig ang studio nila. Katunayan, pag pumunta kayo dito, kayo pa ang babayaran. Gat- Hindi ba ganun? Hindi ba ganun? Kami magbabayad? Ah, okay. May ganun. Oh. <laughs> Yeah, thank you, thank you very much. If you're looking for a content studio, much more kung uh, may kailangan kayong kitchen, ilalagay namin yung link lahat dito. Thank you very much sa lahat ng nanonood ng Luis Listens. God bless you, bro. At maraming maraming salamat.
Salamat po. Thank you so much po.
To all the athletes, God bless you. Mwah! Carlo, alam ko, uh, wala sa usapan to. Pero sorry, Luis Listens tayo. Ganito tayo. May papakita akong picture, tapos uh, medyo naging controversial kasi ito ng konti. Sorry. Uh, <laughs> sorry, sorry.
Personal po ba?
Uh, wala sa usapan to. Nag-usap ko ng manager mo before the interview. So, papakita ko tong picture na to. Tapos, uh, yung anong reaction mo lang. Napag-usapan to lately sa... Uh, ayoko na. Okay lang, ha?
Ok-, okay lang po.
No.
Tita, paano po ito? Okay lang po ba ito? Parang Spaniard <laughs> dito po.
Na- nanalo ako ng twenty sixteen sa Olympics sa, anong, anong sport?
Pagwapuhan.
Pagwapuhan. Yan. Yan, nang nanalo ako dyan. Um, katunayan, nung kikwento ko lang to, nung lumaban ako dito sa Rio, pagwapuhan, hindi na binigay ang silver kasi walang malapit. Talagang gold, yes, gold tapos barbed wire na yung pangalawang binigay because wala na makalapit sa kagwapuhan ko.
Disqualified na po lahat.
Hindi pa dyan nagtatapos. Dyan gold pa lang. Pero aangat pa ako tuloy-tuloy. <laughs>